Woo! Yun! Mga bossing, may bagong project na naman po tayo. Siyempre, pag may bagong project, bagong area na naman ang lilinisan natin. Gamit po ulit tayo ng traktora para mapabilis ang ating paglilinis. Katulong ko po yung tatay ko dyan, mga bossing, pati yung mga bogart natin. At di pa nga natatagalan, may eksena na agad dito sa area.
<laughs> Naiwan mo itak?
Ay, saan mo hahanapin yan, Piolo? Ano nang daghot niyan?
Wow! Yung itak pala! Itak!
Buti na lang kamo at nakita din agad kahit na anong daming tinik ng kawayan. Mga bossing, di ko na patagalin. Ang bagong project nga pala natin eh piggery. Magpapagawa tayo ng piggery na good for 20 fatteners. Makikita nyo, mga bossing, naghuhukay po sila dito ng septic tank. Diyan po lahat mapupunta ang ihi at dumi nila. Medyo malaki at malalim na po ang pinapahukay ko dyan, mga boss, para matagal din mapuno. At nagpahakot nga po tayo ng buhangin. Eto, may eksena na naman, mga boss.
Woo! Yun!
Buti madiskarte itong driver kaya nakaalis din agad, mga boss. Mula manok papunta sa pagbababuyan, mga bossing, pinasok ko na din po. Sabi nga na don't put all your eggs in one basket. Siguro, mga boss, narinig nyo na din po yan. Ibig sabihin lang naman yan eh mag-invest din tayo sa ibang negosyo. Kasi once mag-fail ang isang business natin eh may reserba po tayo, mga boss. Mga bakal nga pala ang gamit ko dito, mga boss, sa trusses at purlins. Alam nyo naman, mga boss, gusto ko lagi yung pangmatagalan. Para sa akin kasi eh mas makakatipid lagi ako dito sa maintenance ng building. Tinulungan ko dito si Tio Helio na magputol ng mga bakal. Huwag nyo ako gagayahin, mga boss. Dapat automatic kapag humawak kayo ng grinder eh laging may salamin. Dapat po safety first tayo, mga bossing. Ito, mga bossing, marunong din po tayo mag-welding. Ako halos ang nag-welding ng buong piggery na yan, mga boss. At mali ko na naman po yan. <laughs> Wala na naman akong salamin, mga boss, kaya sigurado sunog ang balat ng mukha ko dyan. Ulit, mga boss, huwag nyo po gagayahin yan. <laughs> Mga boss, sa taas naman po, pamakuan na ng yero ang ginagawa namin dito. Angle bar ang ginamit namin na pamakuan. Ito makikita nyo, mga boss, paano bumabaon ng tek screw sa mga angle bar. Napakatibay niyan, mga boss. Si Kuya Jesus ang nagpapalitada sa loob, mga boss. Kailangan nakapalitada ang loob ng piggery para di agad masira ang hollow blocks, mga boss. Mabilis din maglinis kapag nakapalitada, mga boss, lalo na yung naka-finish type. Kung maaari, makinis na makinis ang ipagawa nyo, mga boss. Yung hinahagisan ng purong semento para lalo mas mapabilis ang paglilinis kasi araw-araw natin itong gagawin, mga boss. Ang wini-welding ko naman dito, mga boss, ay yung bakal sa unahan. Ganito yung napili kong design kasi mas maganda ang pasok ng hangin dito, mga boss. Hindi man yung purong hollow blocks paikot. Ito, may salamin na tayo, mga boss, habang nagpuputol ng bakal. Bali, para sa unahan pa din ng piggery yung bakal na ito, mga boss. Ito yung wini-welding ko kanina. Tumutulong ako sa project, mga boss, kasi nag-i-enjoy ako sa mga ganitong bagay. Ito ang advantage mo, mga boss, kapag nahanap mo na yung purpose mo dito sa mundo. At tingin ko, mga boss, ang purpose ko dito sa mundo ay ang maging isang farmer, to make food for the community. Kaya pakiramdam ko, mga boss, hindi ako nagtatrabaho. Parang nag-aaliw lang ako araw-araw.
Naghahalo sila dito mga boss para sa harapan ng ating piggery. Mainam na nakasemento ito para di maputik kapag umuulan. Merienda time tayo dito mga bossing. Ang sarap magmerienda habang pinapagmasdan yung project na patapos na. Sunod na ipapakita ko sa inyo mga boss, eh may biik na po ito. Kaya i-follow nyo na po ako mga bossing.